Maron, magandang uh, hapon.
Yes, sir.
Sige, pakikwento nga kung ano yung uh, background nitong pangkakarnap ng motor mo.
Good afternoon, yes, sir. Eh, yun nga, sir. Ah, nagyaya po siya way back noon, nung magpipesta po, sir.
Oo.
Eh, ako naman, sir, kasi Lalamove rider, sir. Yun, di po.
Paano ba kayo nagkakilala nitong ni Joey?
Ah, actually, sir, ah, mag- magka-dorm cell kami dati, sir.
Dorm cell sa Santa Rosa, sa kulungan?
Oo. Santa Rosa. Opo. Opo.
Dorm cell kayo.
Opo.
Uh, anong kaso mo?
Carnapping rin po.
Carnapping. <laughs> So carnapping ka, nakalaya ka na.
Opo. Eh, opo. And, opo, nakalaya naman na po.
Na, oo. Tapos itong si Joey, ano naman yung kaso?
And, drugs po.
Da, tas nakalaya na rin.
Opo.
Ngayon, dorm cell kayo, nagka, naging magkaibigan kayo.
Opo.
Nung pareho na kayong laya, anong ginawa mo nung lumaya ka?
Ay, ako po yung naglalalamove na po.
Lalamove na.
Opo.
Nagbagong buhay na, lalamove na.
Opo, yes sir.
Wala na yung carnap.
Oh, wala na sir.
Delivery na lang.
Opo, kasi mahirap na po, tumatanda na rin po.
Oo.
Alam naman po natin eh.
Tama, at natuto na tayo doon sa kulungan kung gaano kahirap, di ba?
Opo. Opo, napakahirap. Tsaka kung wala rin nung katuturan, kung gagawa pa rin nun ng kalokohan eh.
Mm. Mm. Sige, tapos ito si Joey, naging magkaibigan kayo, inimbitahan ka sa piyesta nila.
Opo.
Saan to?
Sa, sa San Antonio, Quezon, sa Biliran po, sir.
Quezon Province.
Yes, sir.
Pumunta ka naman.
Opo.
Ilang araw ka doon?
Tumagal po ako kasi gawa po nung naisangla nga po yung motor ko eh. Naisangla niya eh.
Ah, na isang la agad? Paano ba nangyari yung pagsasanla?
Opo.
Sige nga, pakikwento.
Natalo po siya sa sugal nung that time eh.
Oo.
Eh yun, nakiusap. Sabi ko, okay sige, kung naisangla mo na eh, wala nang magagawa. Pero bago po maisangla yun, pinigilan ko na siya.
Oo.
Pare, gagamitin ko yan. Eh wala daw siyang itatapal sa pera dun sa kalibing niya.
Mm.
Eh, gawa ko ng ano.
Pan- paano ba nangyari yung sanlaan, uh, Maron? So pumunta ka sa Quezon, nakipiesta ka doon, bigla niya bang tinangay o kinausap ka niya muna na, pare ko, pwede ko bang isanla to?
Opo. Kinau no, Opo, yun, kinausap niya po ako noon.
Oo.
Eh nung bandang hul- huli po, eh wala naman, parang wala na nangyayari, parang malabo. Sabi ko, pare, uwi na ako, akin na yan.
Oo.
Eh sabi niya, magantay ka lang pare, ginanon ako.
Mm.
Ayun, pagbalik ko dun sa bahay line ako, wala na ho yung motor ko.
Paano yung pag-uusap nyo sa sanlaan? Uh, magkano niya sa sanla, may makukuha ka ba?
Wala po.
Wala. So nakiusap lang talaga siya
Ah, nakiusap lang po siya kasi kukunin niya rin daw po ng hapon.
ng hapon.
Oo.
Pambayad lang bale.
Oo.
Magkano niya isinanla yung motor?
Hindi ko po alam nga sir eh. Yun nga po, ang tinatanong ko rin po sa kanya kung saan niya sinangla, saan niya ano.
Mm. Mm.
Eh, sinabihan pa naman ako na baka, baka ano daw, yung maperwisyo daw yung tao, magsampa pa raw ng alarming scandal sa akin dahil, oo, eh paano naman po?
Sa'yo? <laughs> Hindi, wala, hindi ka naman nanggulo doon or ano. Wala naman.
Opo, hindi ako na, ano, na ganun.
Oo.
Sabi ko, hindi ko na nga kilala yung tao, sasampahan pa niya ako.
Sige.
No?
Itong, itong motor sa'yo to. Ikaw bumili nitong motor na to.
Opo, ma, hindi pa po.
Sa'yo nakapangalan.
Sa, bali second hand po yan.
Ah, second hand yan.
Opo.
May deed of sale ka naman sa'yo.
Meron po. No, op, ah, nandito po.
Nakapangalan sa'yo yung deed of sale.
Opo, na ano namin.
Ah, okay. Sige, hindi mo pa lang naipaparehistro sa pangalan mo.
Opo. Yes sir, hindi pa po.
Okay, sige. Lisel, good afternoon. Si Attorney Joren Tanto ng Wanted sa Radyo.
Good, good afternoon, attorney. Yes po.
Opo, Ma'am Lisel, andito ngayon si Maron. Eh, sinasabi niya, binabawi niya yung motor na sinanla daw ng boyfriend mo.
Yes po.
Ano ba talaga yung totoong kwento dito?
Actually, attorney, nagpunta yan, tatlong beses na po yan bumabalik-balik kina Joey. Nitong magbe-fiesta po, ah, bumalik po siya.
Mm.
Ang alam ko po ay pinagbebenta niya talaga yung motor niya ng seventy-one thousand.
Mm.
Yun po ang nakwento sa akin ni Joey.
Mm. Mm. Asan ba ngayon, Ma'am Lisel, si Joey?
Tapos noong nagta-drive po siya ngayon eh, eh inusap po ng kaibigan niya para ipag-drive siya.
Oo. Hindi ba natin pwedeng mapakiusapan kasi kailangan ni Sir Maron yung motor?
Kasi yan pong usapan nila talaga. Actually, wala naman po talaga akong kaalam-alam niya. Nagpatulong lang din po sa akin kasi magdamag na po sila magkasama nung gabi na, bine, na hinahanapan nila ng bibili yung motor.
Mm. Mm. Asan, asan ba ngayon yung motor, Ma'am Lisel?
Na nandun po sa Manila eh. Nasa pinagbentahan po kasi nagtatrabaho din po yung pinagbentahan.
Ah, so nabenta na yung motor.
Opo, tapos kinausap naman po namin yung, yung nakabili na bili naman daw po ibalik. Basta ibalik, mabalik lang yung pera niya.
Asan yung pera ngayon, Ma'am Lisel?
Binigyan si Maro ni Joey. Na kay Joey po, tapos binigyan si Maro. Yun kasi attorney yung alam ko.
Wala pong binibigay. Kaya nga ho ako nakapag-stay sa bahay ho nila.
Oo.
Gawa ho na nag-aantay po ako dun sa lugar eh. Nag-aantay ho ako dun sa motor ko maibalik eh. Pero siya, may binigay po siyang six hundred sa akin kasi ho, ako'y natutuliro na, hindi ko na ho alam eh kung saan
Yung sinasabi niya po,
Oo.
ako kukuha ng panghanap buhay.
Oo.
Binigyan ako niya ng six hundred para pauwi.
Lisel, magkano ba yung binigay sa pagkakaalam mo?
alam ko po dun sa binigyan siya ni Joey ng ten thousand. Yung po pagkakalam.
O, ten, uh, Lisel, nag...
Tapos nahingi po siya ng seven thousand na lang.
Ayun nga eh, kaya, kaya, kaya kailangan natin makausap si Joey kasi nagtataka ako, si Maron, siya yung may-ari ng motor tapos siya lang yung bibigyan.
Kaya nga po,
'Di ba? Nang napakaliit lang na halaga din. Magkano ba binenta?
forty-five attorney.
forty-five to ten thousand lang yung kay Maron kung totoo mang kung naka...
Kasi, kasi attorney, alam ko po kasi may hinahiram si Maron, kaya nga po pinabenta niya yung
Na.
Ano ba talaga?
motor.
Sige.
Sir, napaka-inconsistent nila, di ba?
Yun po kasi ang pagkakaalam ko.
Kausapin mo si Lisel, Maron.
Ate Lisel, sabihin mo na lang yung totoo. Alam naman natin yung totoo, Ate Lisel, Diyos ko.
Ay, sinasa... Maron, Maron, sinasabi ko yung pagkakaalam ko.
Ate Lisel, ako ay nagmamakaawa sa inyo.
Ako,
Nakita nyo naman. Ako ay nagmamakaawa.
Maron, huwag mo sasabihin na tinurn up yung motor kasi alam ng lahat at marami nakakaalam na hindi tinurn up ang motor mo.
Ay, Ate Lisel, alam ng Diyos. Alam ng Diyos, alam mo rin yan. Ate Lisel, ginagamit ko na nga, ginagamit ko sa hanap buhay yan.
Alam ko, alam ko totoo. Kaya kung ano yung sinasabi ko, yun ang totoo.
Yun nga yung totoo. Yun lang gusto ko.
Kaya sana maging totoo ka rin dyan.
Para walang kasuhan, ibalik mo sa akin yung, ibalik nyo sa akin yung motor, itinapal sa inyo yung cash.
Huwag mo, huwag mo kaming pasama dyan.
Ngayon, ibalik mo lang sa akin yung motor para makapaglalamove ulit ako, makapaghanap buhay ako. Let's go on. Mag-go on tayo sa buhay-buhay natin. Yun lang ang gusto ko. Wala akong natatanggap na pera, kaya ako'y nagagalit din.
Hmm.
Ako yung nagpapakat... Ate Lisel, hindi ako pupunta dito kung may katarantaduhan akong ginawa. Hindi ako haharap dito kung may kasalanan akong ginawa. Kung may kaso man ako, hindi ako haharap dito. Alam mo yan, ate, hindi ako loko-lokong tao, hindi ako tangang tao na harap dito sa T V.
Il- Ito, Maron, Lisel, ah. Maron, nasa iyo pa lahat ng mga dokumento ng motor?
Kopya na lang, sir, tsaka yung ano, approval nung, nung seller, sir.
At attorney.
Oo. Wala na sa'yo yung O R C R
Wala, sir, kopya lang. Nandun kasi sa loob ng box, hindi ko naman nakalain na nandun, may kopya ako dun sa seller, sir.
ng U-Box. Pero yung deed of sale na sa'yo. Oo. Sa seller ng motor.
Oo, sir, meron.
Sa'yo. Pero yung pagkabenta sa kanila, ikaw, hindi ikaw yung pumirma ng deed of sale.
Oo. Hindi, sir, hindi, hindi, sir, wala.
Oh, sige. Lisel, bali ngayon, nabenta nyo na talaga yung motor. Nabenta na ni Joey.
Nabenta po talaga yung motor, attorney, pero kasi, kasi ang sabi po, hindi naman po mapupunta.
Sino yung pumirma ng deed of sale, Lisel? Lisel, sino yung pumirma ng deed of sale? Alam mo?
Wala po, naka-open deed of sale kasi siya.
Ah, wala. So, hindi proper yung transfer.
Sabi niya po kasi is naka, naka-open deed of sale daw po yun.
Uh, wala, anong open deed of sale? Walang, <laughs> walang.
Kaya nga, sir, di ba?
Mayroon po copy ng open deed of sale, attorney, dun sa copy.
Sige. Sige, sige, Lisel. Ano bang gusto mo mangyari ngayon?
Eh, sir, maba, kahit mabawi lang yung motor ko.
Mabawi lang yung motor kasi hindi naman talaga nakapangalan sa kanila.
Oo, sir.
Sa'yo naman talaga.
Oo.
Hindi mo naman binenta. Wala kang pinipirmahang deed of sale.
Hindi, sir. Wala, sir. Wala, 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 wala.
Wala kang natatanggap na kahit na ano.
Wala, sir.
Yes, sir.
Ah, uh, Sir Pilyarba, alam niyo po ba yung issue nito ni Maron at ni Joey patungkol sa nawawalang motor or nakarnap na motor?
Bali, sir, eh, nalaman lang din namin dahil sa tawag ng staff, sir, ni, ano, ni, ni Sir Erwin po, sir.
Oo, ni Senator Raffy Tulfo.
Yes, sir. Yes, sir.
Mm-mm.
Ni Senator, sir.
Sige, uh, Sir Pilyarba, pwede niyo po bang i-assist itong si Maron kasi kawawa naman yung motor niya binenta no ni Joey at uh, wala na ngayon sa kanila yung motor at hindi na nila alam kung asan yung motor na yan.
Yes, sir. Yes, sir.
Oo.
Ay, di maki, ano naman po, ay di sila pumunta na din po sa aming tanggapan, di amin pong i-assist sila kung ano po.
Mm-mm. Sige. Para po ma-file, ano po ba yung mga pwedeng kaso na pwedeng ma-file if ever po uh, ma-investigate nyo na talagang illegal po yung pagbebenta ni Joey ng motor na hindi naman kanya?
Ay, di pa, pasok po siguro sa P E T yun kasi ang problema nun ay di pinahiram nga po nung may-ari, binigay niya ng concept para magamit.
Oo.
Atin po nga hanapan, tatanong po natin sa ating legal kung ano po ang karapat dapat natin dapat uh, dapat para sa kanya.
Oo. Ano bang gusto mo mangyari, Maron?
Eh, sir, sir, gusto ko rin ho magpasama sa, ano, sir, sa staff. Kasi ako yung natatakot din ho.
Mm.
May mga baril yung mga taong yun, sir.
Mm. May mga barel doon.
Oo, sir. Oo.
Paano mo nalaman na may barel?
Nakikita ko nung piyestahan, oo.
Nakita mo? Oo, nung piyesta na may barel. Alam niyo ba kung may lisensya o wala?
Oo. Eh, sa tingin ko, eh, wala.
Oh. Sir, meron din daw pong mga baril doon sa kasi nakipiesta tong si Maron, eh may mga baril din daw doon sa bahay nila Joey.
Takot din ho ako sa buhay ko, sir, eh.
Sa bahay ba nila Joey ka nakipiesta?
Oo, meron ho sa...
Meron daw baril, sir.
Ay,
Pwede niyo po bang ma-applyan siguro ng search warrant para Ah, makita din natin.
Yes, sir. Pwede naman, sir. Hindi amin, amin po siyang, amin po kukuha ng affidavit dyan si Sir Maron para siya po yung, kasi siya po yung nakikita, nakakita na may baril yung si Joey.
Natatakot po kasi siya eh. Oo.
Hindi siya po amin gagawin po naming witness para may file po sa ano.
Mm. Sige. Copy. Thank you. Thank you, Sir Pilyarba.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Kausapin mo si Lisel.
Ate Lisel, yun lang sana, makita yung motor kung kanino na ibenta para matapos na. Yun lang naman, ang gusto ko mabawi lang yun eh. Para ako'y makabiyahe na rin po. Ang dami ko ng booking. Gusto ko na rin magtrabaho eh. Ayoko na naasa ng ganito.
Naiintindihan ko na po si Madam, kaya lang sana po maintindihan niyo rin po yung side namin, side ko na hindi naman po namin, hindi naman po kinarnap ni Joey yung motor.
Walang walang problema, Lisel, ano, kung kinarnap man or hindi.
Opo, ah, ang
Yung importante lang dito, Lisel, maibalik kay Maron kung anong owed to him. Ano?
attorney, mababalik naman po yung motor na yun, kaya lang, kailangan mabalik po din yung pera na ibinigay nung, nung buy, nung
Magkano ba yung binigay?
forty-five thousand po kasi yung binayaran.
O, edi, edi Lisel, ibalik ni Joey yung forty-five thousand.
So,
Ganun lang naman kasimple yun.
hindi ko po kasi alam sa kanilang dalawa kung pinaghatian yun talaga nila eh.
Ayun. Ay, ayun nga, Lisel.
Kasi tumulong lang ako ng
So, eh, ayaw, oh, ayaw naman ni Joey makipag-usap ngayon. So, papadiretsuhin na lang namin to si Maron sa police station para makapag-start na ng investigation. Tapos, at the same time, papagawin na namin siya ng affidavit para kung ano man yung mga nakita niya sa bahay nila Joey, eh magawan din ng aksyon. Ganun na lang, Ma'am Lisel. Unless willing kayong tubusin ulit yung motor, 'di ba? Para maibalik dito kay Maron. Yun lang
Ah, para,
na
naman yun. Eh.
pa,
attorney, willing naman po kuhanin talaga yung motor. Sinabi, una sa lahat, sinabi ko, tinulungan ko si Maron para mapa- maalaman niya yung nangyari ng ganun. Pero ah, agad-agad nga po, umalis siya nang walang paalam.
Mm. Sige. So, willing kayong ibalik, Lisel, yung motor.
Willing naman, attorney. Yes po.
Okay, sige. Kailan nyo ibabalik?
Kahit una, sa umpisa, sa umpisa pa lang po, willing talagang ibalik.
Okay.
Ang iniisip, sa pagkakataon po na makalikom kami ng pera.
Oo. Sige, sige Ma'am Lisel. Kailan nyo, oo, kailan nyo maibabalik kay Maron para papasamahan namin sa staff namin at kakausapin natin si Chairman Crisostomo para doon magkasulian?
Kasi, attorney, ako po, tutu isa po sa tutulong kay Joey para magkaroon siya ng pera. Eh, ang collection ko po, attorney, nakabase lang din po sa collection ko.
Mm. So, kailan, Ma'am Lisel?
Ah, next Friday pa po kasi yung collection ko, attorney.
Para naman, kailan?
Next Friday po. So, Tuesday, next Tuesday pa siya mag, ano, mag, next Friday po. Itong darating na Friday po, pa, next Friday, attorney.
Oo. So, itong,
So, bigyan niya lang po kami ng two weeks. Two weeks lang, attorney.
eh, paano naman yung motor? Baka ginamit na ng ginamit. Hindi niyo ba kayang gawa ng paraan?
No po, hindi po. Hindi, attorney, na hindi po na wawalang iya motor. Ako po, ikagarantiya ko po na hindi po nag, nagagamit sa kung ano motor.
Eh, asan ba yung motor na yan, Lisel?
Kasi kakilala ko po yung kumuha ng motor.
Pwede mo bang sabihin kung asan?
Nasa Manila po, sa Pasay po.
Saan, saan exactly sa Pasay?
Uh, ayaw ko lang po kasi maalarma yung tao kasi wala po siyang alam.
Hindi, kasi Lisel, kung ganon, kung nasa Pasay naman, edi sa Pasay Police Station tayo pumunta.
Yes, sir.
Ha? Mm, sige. Ah, sige Lisel, kung hindi nyo kayang, kail- hanggang kailan mo gusto?
Hanggang bukas sana, sir. Gusto ko na mag... Wala na akong pera, sir, eh.
Wala nang pera. Oo nga naman, wala nang pera to si...
Gusto ko na... Eh, paano ako makakapaghanap buhay, sir?
Totoo. Ah, Lisel, paano naman to si Maron? Walang kakainin.
Wala akong pambayad ng transient house ko, sir.
A- ako, ako kasi, attorney, tutulong lang din po kay Joey.
Oo.
Wala po akong kinalaman dyan.
Sige, ganito na lang, ganito na lang, ganito na lang Lisel, bibigyan ka namin hanggang bukas bago namin to samahan si Maron papunta sa police station ah, para makapagreklamo. Ano, kung bukas wala pa rin yung, hindi pa rin magawa ng paraan yung motor niya, edi uh, ididiretso na namin yung pagre-refer namin nito sa police para makonduct na yung investigation at masampahan ng mga kaso.
Okay, sir.
Kasi alam ko, Lisel, hindi mo to kasalanan, kasalanan to ni Joey. Pero tumutulong ka lang. So dapat kausapin mo si Joey na gawa niya ng paraan. Okay?
Opo, attorney.
Yes, sir.
Sige.
At ah, gusto rin po namin mapatunayan na hindi po namin inano yung ano, pagkuha din po.
Walang problema, walang problema, Lisel. Siguro pagka ganon, doon na lang sa presinto kayo mag-usap-usap.
Yes, sir.
Mm.
Sige po, attorney.
Sige.
Kakausapin ko po si Joey.
Kausapin mo si Joey hanggang bukas ha, uh, Lisel.
Yes po, attorney.
Okay, sige. Uh, Maron, anything to add?
Yun lang, yun lang sana, sir.
Yun lang.
Sana maano nila, sir. Ma-produce na nila yung motor ko, may, may soli na nila sa akin.
Mm.
Kasi, sir, gusto ko na rin maghanap buhay, sir. Oh. Na, para naman ako naawa sa sarili ko, sir.
Saan ka ba ngayon? Ano bang, paano ka ngayon kumakain?
Sa Lalamove, sir. Ah, ngayon, sir.
Oo.
Eh, nung kahapon, sir, binigyan naman ako ng staff ng, ano, sir, pang accommodation ko sa Sogo. Pero the next, yung first two days ko, sir, nung nagreklamo, sir, eh, sa kalsada ako, dyan ako sa labas natutulog.
Dito, oo. Wala ka bang pamilya ngayon?
Wala na ho, sir, eh.
Uh, saan probinsya mo?
Pangasinan, sir.
Pangasinan, wala ka din pamilya doon.
Ano na, sir, eh. Kumbaga may kanya-kanya na rin sila, eh.
Hmm.
Eh, alangan na isiksik ko pa yung sarili ko sa kanila, sir.
Tama. So kailangan mo talaga ng motor para makapagtrabaho ka.
Kaya, oo. Tsaka para ho, may pambayad ako ng transient house ko araw-araw. Kasi, kasi ganun po yung ginagawa ko po dito sa Manila para kumita.
Sige. Mm-mm.
Uh, from six A M to five A, five P M, sir, na biyahe ako ng Lalamove, either Lalamove or Food Panda.
Mm-mm.
Basta meron no, basta pagdating ko ng five to six, may pambayad ako ng transient house.
Okay. Sige, bukas na bukas, i-update ng staff namin, sasamahan ka din.
Yun.
Kung hindi pa rin maisauli nila Joey at Lisel yung motor, ipapaalarma na natin sa H P G. Ano?
Mhm.
Okay, sir.
Tapos papasamahan ka namin sa police station para may address na lahat ng affidavits magawa na para makasuhan natin tong si Joey. Okay?
Paano kaya ang panghanap buhay ko nun, sir? Pag
Kaya nga po,
Huwag ka mag-alala
ganun, sir.
bukas.
kasi gagawin namin yung paraan na makuha mo ang yung motor.
Yes, sir.
Habang wala pa, eh, si Senator Raffy Tulfo dito naman para handa kang tulungan at matulungan ka ng uh, sa bukod ng kanyang makakaya para yung hanap buhay mo eh mapagpatuloy mo.
Yes, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Yes, sir. Thank you, sir.
Mm, sige.
Salamat po. Sige po, kausapin po namin kayo, sir.
Maraming salamat po.